Ramon, Ramon, nasasaktan ako.
Bakit mo ba ako iniiwasan, Isabel? Ha? Bakit mo ko pinagtataguan?
Dahil sa'yo, nalaman ko galing kay Margaret na may balak kang masama laban sa akin, sa amin ni Manuel.
Ako pa, Isabel? Ganyan na ba ang tingin mo sa akin? Ha? Galing ako sa inyo. At nung nalaman ko na may balak si Margaret na itakas ka, pinuntahan kita.
Ano ba, Ramon? Naguguluhan ako. Ano bang balak ni Margaret, ha? Pinag... Pinaglalaroan niyo ba ako? Ha?
Hindi, Isabel. Hindi ko magagawa sa'yo yan. Meron akong ipapakita sa'yo. At sana maniwala ka sa sasabihin ko. Ayun. Nakikita mo? Si Manuel at si Margaret.
Nandito si Manuel? Paano?
Yan sana ang gusto kong sabihin sa'yo. Kung bakit kailangan kitang makausap. Palihim na nagkikita at nag-uusap sila ni Manuel at si Margaret.
Hindi totoo yung mga paniniwala. Tumigil ka na, Ramon.
Hindi mo alam na si Margaret may lihim na pagkakagusto kay Manuel.
Ano ba, Ramon? Ayoko nang makinig niya kung ano ba yung sinasabi mo. Naghahanap ka lang ng paraan para layuan ko si Manuel.
Makinig ka muna, Isabel.
<laughs> Bitawan mo ko.
Sige, aaminin ko. May lihim din akong pagkakagusto sa iyo. Pero, syempre pinsan ko si Manuel. Hindi ko siya, hindi ko siya tatalunin. Nung nalaman niya na nagkakaibigan kayo ni Manuel, nagalit siya. At balak atang itakas ka at dalhin ka sa kabilang isla para layuan mo si Manuel.
Tama na, Ramon. Tama na.
Sorry, Isabel.
Hindi ko kakayanin. Tama na.
Isabel, gusto mo bang harapin sila at kausapin?
Para, para saan pa? Hindi na kailangan. Ayokong, ayoko muna silang kausapin. Ayoko muna silang makita.
Ihatid na kita sa inyo. Sigurado akong hinahanap ka na ng iyong mama.
Huwag, huwag mo muna akong ihatid sa amin. Kung maaari, ihatid mo muna ako sa, sa dulo ng daungan.
Sige. Kung yan ang iyong nais, sasamahan kita doon. Ihahatid kita.
Nako, Manuel, nasaan na kaya si Isabel? Dito ko lang siya iniwan eh.
Carlos, sabihan mo ang tauhan natin. Halughugin ang bodegang ito. Bilisan niyo. Nasusunod po, senyorito. Sige, tayo na. Margaret, sigurado ka bang dito mo lang iniwan si Isabel?
Oo, niyaya ko pa nga siya na sumama sa akin. Pero nagpaiwan siya. Nako, Manuel, hindi kaya naabutan siya ni Ramon?
Isabel, pasensya ka na kung sa ganitong paraan pa tayo nagkagulo. Oo, hindi ko malaman kung bakit nagkaganito tayo. Pero gusto ko lang sanang malaman mo na meron din akong pagtingin sa'yo. Batid ko din ang nararamdaman ng pinsan kong si Manuel. Kaya, siyempre, natuwa naman ako sa inyong dalawa. Kaya nga lang, nung nalaman ko tungkol sa balak ni Margaret at sa sekretong ah, gusto niyang gawin sa inyo, kaya siyempre, ayoko naman din na masaktan ka. Kaya, hinanap kita.
Yaya Pasing,
Um, magandang gabi ho, senyora.
anong ginagawa mo sa kwarto ni Isabel?
Dumating na ho pala si Senyorita Isabel at pinapasabi po niya na hindi ho muna siya tatanggap ng bisita.
Hmm, ganun ba? O siya, um, ipaghanda mo na lang ang hapunan ng senyorita mo. At um, sabihan mo ako pag tapos ka na.
Ah, sige ho, senyora. Masusunod ho.
Hmm. Tignan natin kung may magagawa ka pa, Manuel. Akin lang si Isabel. Akin lang.
Ah, Manuel, umuwi na kaya tayo? Tila gumagabi na. Hindi pa natin nahanap si Isabel. Baka nag-aalala na sila, Tita Lorena.
Tama ka. At hindi na rin ako mapakali kung, kung ano na kaya ang nangyari kay Isabel. Mabuti pa't puntahan na natin sila Tita Lorena. Carlos, sumunod na rin kayo. Hmm?
Paumanhin, senyora. Um, nandito ho sila Margaret, sila Carlos at si Senyorito Manuel.
Manuel, iho.
Magandang gabi ho, Tita Lorena.
Magandang gabi din ho, Tita Lorena.
Oh, maupo kayo, maupo kayo. Ah, uh, Yaya Pasing, ipaghanda mo nga sila ng maiinom at merienda.
Masusunod ho, senyora.
Manuel, Margaret, may tampuhan ba sa inyo ni Isabel? May nangyari ba? Dumating na rito si Isabel. Hinatid siya ni Ramon. Di ba, Margaret, magkasama kayo?
Ah, Tita, um, hinatid ni Ramon si Isabel?
Nung nalaman ko na si Ramon ang naghatid kay Isabel pauwi. Sa totoo lang, labis ang pag-alala ko sa inyo ni Isabel, Margaret. Ayoko sanang pag-isipan ng masama si Ramon. Ngunit iba na ang mga kinikilos niya. Kaya nag-aalala kami para sa anak namin.
Sorry po, Tita Lorena, kung pinag-alala namin kayo. Nais ko po sanang ipaliwanag ng mabuti kay Isabel at sa inyo at kila Manuel kung ano talaga yung totoong pakay ni Ramon. Kaya lang ho, um, natatakot lang din ho ako na baka sa akin magalit si Ramon at baka madamay pati si Isabel at si Manuel.
At sa ngayon ho, Tita Lorena, hindi namin alam kung ano yung balak ni Ramon sa amin ni Isabel. Hayaan niyo po, ako po ang gagawa ng paraan para makausap ko si Ramon ng personal. Um, Tita Lorena, meron lang po sana akong isang pakiusap.
Ano yun, iho?
Kung maaari po sana na huwag niyo sanang hayaang um, lumabas si Isabel mag-isa. Dahil ayoko din pong may masamang mangyari sa kanya.
Makakaasa ka, Manuel. Ako nang bahala kay Isabel.
Ang paumanhin, Senyorito Manuel. Tumawag ho ang inyong papa. Pinapupunta na po kayo sa hasyenda. Margaret, sumabay ka na sa amin at ipapahatid na lang kita kay Carlos.
O sige, Manuel, maraming salamat. At sana'y maging maayos ang lahat sa inyo ni Ramon.
At Carlos, gusto ko sanang subaybayan mo ang lahat ng balak at kilos ni Ramon. Ako na po ang bahala dun, Senyorito.
Anak, Isabel, maaari pa kitang makausap, anak?
Mama?
Galing kasi rito si Margaret at si Manuel. Um, ano ba ang bumabagabag sa isip mo?
Good evening, Sir Manuel. They are waiting sa conference room po.
Um, sandali lang, Stella.
Yes, sir?
Can you please get my documents? Um, the one from Dubai and one from Japan. Nasa ibabaw ng table ko.
Okay po, sir. Dadalhin ko na lang po sa conference room.
And one more thing. Dumating na ba si Ramon?
I'm sorry po, sir. Wala pa po si Sir Ramon.
The demands are high and the numbers are good. So, gentlemen, um, is there any question before we end? Hmm. Am I late?
Yes, you are. Always, Ramon. Again and again and again. What's wrong with you?
I'm sorry, Papa. I just need to attend some personal matters.
Be serious, Ramon. This is not a game. Anyway, congratulations, Manuel. Job well done.
Thank you, Tito Rafael.
So, gentlemen, let's continue in my office.
Saglit, Ramon. Pwede ba tayong mag-usap?
Isabel, pwede mo naman akong kausapin, anak? Makikinig ako.
Mama, gusto ko po sanang mapag-isa muna. Hayaan niyo po. Maayos din ito. Sana maintindihan niyo ako, Mama.
Nauunawaan kita, anak.
Ramon, mag-usap tayo, Ramon. Wala tayong dapat pag-usapan. And besides, nakuha mo na lahat, di ba? Ano pa bang gusto mo? Meron ba akong dapat malaman? Pwede ba, Manuel? Wala akong pakialam sa'yo. You are just wasting my time. Bakit mo ko iniiwasan? Ha, Ramon? At ayaw mo kong kausapin ng maayos? Pwede ba, Manuel? I don't have time with your bullshit. This is not about me, Ramon. This is about Isabel. Ano ang kasalanan ko sa'yo para idamay mo si Isabel? Sumagot ka!
Senyorita Isabel? Senyorita Isabel, nandito po si Ma'am Margaret.
Taya Pasing, ako na lang ang kakausap kay Margaret. Um, ipaghanda mo na lang kami ng um, maiinom at pagkain, ha?
Masusunod ho, senyora.
Magandang umaga sa iyo, Margaret.
Magandang umaga din po, Tita Lorena. Nais ko po sanang makausap muli si um, Isabel.
Alam mo, Margaret, hindi pa kasi siya lumalabas simula nung hinatid siya ni Ramon. Siyempre, nag-aalala na kami. Pero si Isabel na mismo ang nakiusap sa amin na gusto niya munang mapag-isa.
Maghanda kayo. May pupuntahan tayo. Boss, positibo. Nasa loob si Margaret. Sundan niyo siya. Ngayon ang tamang araw para magawa ko ang mga plano ko.
Kanina pa ako sinusundan. Kinakabahan na ako. Sino kaya itong mga to?
Yaya Pasing? Um, si Margaret.
Um, senyorita, kanina pa po siya nakaalis. Pero may iniwan po siya sa akin. Sabi po niya, ibigay ko daw po sa inyo.
Salamat, Yaya Pasing.
Isabel, sana sa pagkakataong ito, mapatawad mo na ako. Hindi ko sinasadyang saktan ka. Napilitan lang akong gawin yun. Dahil nung nasabi ko sa'yo na may balak si Ramon na masama sa inyo laban kay Manuel, ginamit lang ako ni Ramon at inutusan niya ako na guluhin kayo. Wala na akong magawa. Pero sana sa pagkakataong ito, huwag mo sanang kalimutan na gagawa at gagawa ng paraan si Ramon para makuha ka niya.